Ngayon pong araw na ito, tatanggapin niyo po yung certificate niyo bilang katibayan na kayo po ay nakapagtapos. At nang sa gayon po, eh, ito po eh, pwede natin isapit. Natutuwa po kami at nakikita ko yung smile sa bawat isa.
Nawa kayo ay maging mga partner natin para yung sustainability na pangangailangan ay makabilang kayo sa international market. At ang Bulacan ay maitaguyod at ang nangunguna, mapanatili niya ang supply ng tilapia, ng bangus, at ng shrimp or mga hipon ay uh, maibantayog natin.
Ang ating mga natutunan ay ang magiging tools natin. And isa pa po, knowledge is multiplying. Pag shinare po natin sa ating mga kasama,